Panibagong reaction video dito po sa inilabas na video ni Powcast. Aba, parang dagdag haters naman ata sa mga Casimero ito. Parang nahawaan ata ni Silver Voice. Yan ang nakukuha pag, pag yung hater, hater, hater talaga nila Casimero at nakipag ganon-ganon, nagkakahawaan na ata tong dalawa na to. Aba, linawin natin to. Pero bago natin gawa ng reaction to, dahil itong video na to, ang nilabas nito ni Powcast, hindi po sa nakikialam ako, reaction lang po ang ginagawa ko rito. At wala, wala rin po kayong karapatan magsalita kay Kuya Lods o mga Casimero. Dahil po, magsalita na masakit. Dahil po, kina Casimero, Kuya Lods, yung mga reaction na ginawa nyo na kinukuha niyo po sa kanila, ay kumikita na po, kumikita na po kayo dyan. Kaya po, paliwanag ko lang po, kasi medyo nasasaktan din po ako dito sa sinasabi mo. Pero bago ang lahat, Powcast, papanoorin muna namin yung video mo. Yung sinabi mo na kung di mo naintindihan, mag-aral muna. Nako, at hinihingal? Oo, dahil dati nagiging kakampi ka nila Casimero. Eh kung kakampi, hindi mo pwedeng ano, hindi mo pwedeng parang binabaliktad mo at sinasabihan mo na hinihingal. Oo, talaga naman hinihingal. Hinihingal pero hindi pagod. Yun. Eh kung talagang support ka sa kanila dapat, tama naman si Kuya Lods eh. Dapat ipagtanggol mo sila. Yun ang ibig niyang sabihin. Kung hindi mo rin naintindihan, wala kang, at wala kang karapatan magsabi na mag-aral. Nagkahawaan talaga kayo ni, ano, ni Silver Voice. Kaya ito guys, panoorin po natin ang video na inilabas nito ni Powcast. Ah, naging ano rin po ako nito, naging viewers po di, ako nito, support po ako nito dahil po nagtitiwala po ako nito ni Powcast. Pero ngayon parang nasasaktan ako. Kaya ngayon, gawa natin ng reaction. So panoorin muna natin ang video bago po natin uh, gawa ng reaction ng mga mga videos na nilabas niya at mga sinasabi niya. Uh, let's go!
Eh baka ikaw, eh bagong content. Talagang gusto mo talaga na nakikipagbakbakan, no? Nakikipag-away. Uh, kaya mo ba? Anyway, <laughs> hindi, sagutin ko lang po ng uh, maayos. Hindi ko nga maintindihan bakit nagagalit itong si Kuya Lods. Eh, maganda na nga sinabi ko, eh ayaw pa rin. Pag nagsasabi ako ng uh, hindi ganun kaganda, eh may problema ka. Pag sinabi kong hingal, eh hiningal naman talaga. At uh, hindi lang naman ako yung nagsabi niyan. Eh, yan po ay objective opinion. Eh, kayo, kung hindi mo matanggap, eh baka ikaw, eh kailangan mong ano, mag-aral ng konti <laughs> dahil Hindi mo alam anong definition ng hiningal. Hiningal naman talaga. Okay? Pag, um, ako guys, sa totoo lang guys, no? Ayoko talaga nang mag, uh, makipagganituhan na. Pero so, sobra na rin itong si, ano, si Kuya Lods na kung ano-ano sinasabi niya, no? Na nagsisimula siya ng away. Kita mo yung mga tropa niya, uh, <laughs> nag-aaway-away. Yung mga dati niya mga kasama nag-aaway-away. Ano ibig sabihin niyan? Uh, bagay, uh, ano pala, no? Hinahanap ko yung pa, isang pang aso dito sa B G C. Asa na ba yon? <laughs> Busy sa politiko. Kumusta na kaya si Badong? Anyway, ganito po, no? Uh, seryosong usapan. Um, ayoko na sana makipag-away. Gusto ko lang talaga magbigay ng opinion na kung ano talaga yung totoo. At uh, uh, sasabihan mo ako ng plastic kasi hindi mo makontrol yung opinion ko. Gusto mo ako makipag-away? Sabi niya, sabi niya, oh, dapat inaaway ko daw yung mga nangaaway kay Casimero. Eh ako nga inaaway mo eh. Eh, parang pangit naman pag gano'n. Huwag ka mag mo i-request sa akin yung gano'n. Eh, ikaw naninimura mag- makipag-away. Di ba? It doesn't make sense, bro. Um, siguro ganito para maliwanag po, no? Uh, ikukwento ko po sa inyo yung nangyari, no? So, na-interview ko po si Doc J. Uh, dito napag-usapan kang uh, potential po niya na maging uh, coach umano nito ni John Riel Casimero. At uh, ito ay magandang idea kasi kung si Jason Casimero nga lang naman, eh talagang sa tingin ko po, ah, opinion ko to, uh, walang patutunguhan talaga. Eh, miski ikaw bro, kung boxer ka, kukuha mo bang coach si Jason? Sino ba yung ibang boxer na hawak niyan? Eh, yung mga hater naman dyan na pag natatalo yung Pinoy boxer, eh sinasabi na tanggalin na yung coach. Bro, magagaling yung mga coach na yun. Ito si Jason, sino pa ba hawak na boxer nito? Kung wala si Utol, wala ka rin, bro. Yan. Ito ha, hindi ako hindi ako galit. Ikaw parang uh, uh, gusto ko lang ano i, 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 ituwid po yung uh, pag-iisip po ng ating mga kababayan na hindi po natin inaaway si Casimero, no? Um, tayo po ay nagbibigay po ng plataporma sa lahat.
So dito guys, uh, napanood na po natin ang video. Pero isa lang po ang masasabi ko. Isa lang po yung uh, isinasaisip ko na sinabi nito ni ni Powcast. Sabi niya, na-interview daw po niya si Doc G. At ganito daw, uh, may potential na magiging coach ni Casimero. Kasi kung si Lods lang naman daw, uh, wala daw po talagang mangyari. Wow naman, napakagaling mo, Powcast. Huwag mo naman sanang Sirain ang tiwala ni Casimero sa kanyang kapatid. Yan si Kuya Lods. At ito ang masasabi ko. Paano mo nasabi na walang patu- uh, mapapatunguhan? Hindi mo siguro alam kung ano yung nagiging success at naipundar nila Casimero. Yan ba yung walang ka, walang mapapatunguhan? Ang dami-daming naipundar. Wow, ang galing. Oh, sabi mo, opinion lang. O, sa akin din po, opinion lang din po to. Pero nasasaktan ako ng labis sa'yo sa mga sinasabi mo, Powcast. Sino na, sino ba naman yung kapatid? Sabi mo, nagkakaroon ng mga dating kaibigan ni Casimero, uh, ni Kuya Lods, kaka, nagka, nag-away-away. Aba, siyempre, ako yung kapatid at tinitira sa social media yung kapatid ko. Sino ba yung hindi masasaktan? Yan, maintindihan mo rin sana. At sabihin mo na hingal. O siyempre, ako yung, ako yung nakapanganay na kapatid. Inasaktan din ako. Dahil po sinabi mo na hiningal yung, ayan, kapatid ko, hinihingal. Sino ba naman ako para hindi ko masaktan sa mga sinasabi niyo? Kung ako yon, kung ako si Kuya Lods, siyempre pagtanggol ko yung kapatid ko. At ito pa, ito pa, para sabihin ko sa'yo, Powcast, as a reaction, si Kuya Lods ang nagiging coach ni Casimero, wala pa silang talo. Bakit ba ganun kay kagalit kay Kuya Lods? Wala naman siyang ginawa, hindi naman siya nanghihingi sa inyo eh. Bakit hindi niyo sila hayaan magkakapatid? Ba't niyo sila <laughs> ginugulo? Eh, ikaw rin, dinadagdagan mo eh. Isa lang hater dati ni, nila Kuya Lods, Casimero. Silver Boys lang. Tapos ngayon, nakisawsaw ka pa. Ano bang problema mo sa kanila? Eh kung gusto kang makipagbakbakan o si Kuya Lods, hindi atras sa'yo yan. Dahil Bisaya yan. Pero dito, Powcast, isa lang po talaga ang sinasabi mo, nasasaktan ako, yung sinasabihan mo si Kuya Lods na mag-aral. Wow, ang lakas ng loob mo naman para magsabi ng ganon. Papaaralin mo. Ang dami-dami nang naipundar niyan sa... Grabe. Ang dami-dami nang naipundar ng, uh, uh, ng mga lupa, bahay, at may mga bukirin pa. Bukod sa pera. Tapos, yun ang suggestion mo sa kanya? Di ba dapat magiging masaya tayo sa kanya? Hindi yung gagawin natin na kakalabanin natin sila. Hindi naman sa kakalabanin. Pero alam ko po ang uh, ibig mo sabihin. Gusto mo siyang patalsikin as a...
As a coach? Naku po, <laughs> dyan po kayo nagkaka, ano, nagkakamali. Masyado na ata kayong tiwala sa sarili nyo. Ako, sulit talaga ako supporter Casimero, Kuya Lods, at naging viewers ako. At wala naman akong nakikita sa kanila na masama eh. Kaso nga lang, itong mga tong nagsisulputan, kayo naman mismo ang ang nagi, uh, ano eh, kayo naman ang mismo ang may galit sa kanila eh. Sila wala namang galit. Sa salita lang. Kaso nga lang, sa salita, tapos narinig nyo, di, dinagdagan nyo eh. Ginawa nyo masama sila eh. Ginawa yung mayabang, ano-ano. Oo, mayabang. Mayabang na may dating naman. May katotohanan. Di po, hindi po sila nagmamayabang na wala lang. Meron, meron silang ano eh. Merong katotohanan. Kaya tayo, magiging haters tayo sa kanila, dapat alam din natin ang pinapanindigan natin at uh, katayuan natin. Hindi yung basta-basta lang natin sila titirahin dahil wala po silang ginawang masama sa atin at hindi po sila nanghihingi ni piso sa atin. Kaya wala tayong karapatan magsalita sa kanila masama o anuman. Kaya Powcast, hope na ma- maintindihan mo rin ang aking uh, ginagawang reaction video sa videos na ginagawa mo. Dahil po parang panlalait na eh. Panlalait po talaga yan. Dahil po sabihan mo na walang patutunguhan, ang dami na nga na ang dami na nga na na ano eh, na-achieve nila eh. Tapos sabi mo walang patutunguhan. At saka isa pa, wala, wala pang talo sila mula na si Jason Casimero yung nagturo sa kapatid niya. Yan. Ganun ako kabilib sa magkakapatid na yan. Kaya yan lang po guys at uh, hope uh, maunawaan niyo po. At huwag niyo kalimutan po uh, para po malaman natin, uh, don't, don't forget um, to to comment below para po yung mga reaction niyo uh, mababasa po natin kung talagang tama ba itong Powcast na to at o tama yung ginagawa ko dahil po siyempre nasaktan ako eh. Kaya yun po, maraming salamat. Saludo po ako sa inyo lahat.